Hello! Dito kami sa ano, Philippine Restaurant. Kasi mag ano raw, mag, magpakain sila, oh. <laughs> Magpakain yung nakapasa sa Korean citizenship. Yay! Oo, di ba? First time kong maka, makatikim ng pagkain dito sa <laughs> Korea na ano, ano, ng pagkain Pinoy kasi ano eh, wala tayong ano dito.
Balik, balik ka. Balik, balik. Kami.
Wala akong alam na galaan dito, hindi ako marunong gumala. Ano kaya mga paninda dito? Tingnan ko, may pan may paninda, ayun oh. Mayroong ano, oh, ah. Oh, di ba? Hmm. Uh, ayan oh. Sus. Ay, ang paborito ko. Kaya lang dati ito talaga yung ano ko. Oh. Mm, ang paborito ko, paborito ko to. Kaya lang at saka yung, kasi, iba yung ano, nagluto ako ng dito. Kaya lang iba yung toyo na, na ano dati. Iba rin ang lasa.
Doon ako bumibili sa ano,
Yun. Philippine Mart? Um,
World Food. World Food, dyan sa labas.
ah, kaya na.
Meron.
Mm-mm. Ayan, pagkain Pinoy dito sa Korea. May restaurant maganda, di ba?
Ay, mag-picture tayo, Carla.
Mm.
Mga kasamahan ko.
May pakain si Ate Grace. Para makapasal lahat daw.
Alright, congratulations! Citizen na sila lahat! <laughs> One, two, three! Okay, uy, video pala yun. <laughs> Isa pa.
Thank you. Isa pa, kuya. Mamaya na lang. Isa pa pala.
Ah.
Mamaya na eh.
Pa.
Isa pa, last one.
Three, four. One, two, three. Isa pa.
Teka lang. Dito ka, ito pa nakapasa to eh. Nakapasa to. Ay, dito, wala dito kasi isa. May isa pa nakapasa. Darating pa. Si Tara. Wala si Tara, di ba?
Hindi natin ah.
Oh, pa-birthday ko na December eight, nineteen eighty.
Ah, wow.
Eh di, kain na naman tayo niyan. Sabay na tayo yan. Sa birthday niya, doon sa ano, sa farm.
Medyo maalat. Hindi, saka sa birthday niya, baka makabili na sa ano, seven eleven. Eh, ano na yan tayo. Pag-drive na.
Ayan, masarap yung may talong, may ano. Masarap yung ano nila.
Kalabasa daw sila.
Mm. Okay, okay, okay. 잘했어. 이렇게 하면 돼요.
Ready?
축하합니다. 축, 다시 축하합니다.
I'm a certified Ajuma. Thank you, thank you everyone. And now I feel that I'm a Korean.
이름.
Michelle! Ang 바로 말해야지. 감사합니다.
Ayan,
Next.
Nagtago siya, nagtago. Isara mo lang para hindi ka mo. <laughs> Ganyan, isa, isa, isara mo lang.
Sabi niya, ano sinabi niya?
Nagtago talaga, nagtago. Aduh, Agashi, chokamida.
Halika na, mag-picture na tayo. Ano, anong, anong post? Salamin mo na? Ano, ah, salamin. Ano, fighting? Ano, heart?
Miss Universe pose. Ano, taking
Miss Universe pose.
Certified na mga one, two, three. Isa pa?
Ito ba?
Okay.
Okay na?
Oh, da, nakadala na.
Tapos na. Thank you so much. Thank you, Ate Grace. Thank you, thank you, thank you.
Gagawa ko ng group chat, okay lang?
Okay, thank you. Oh.
Hindi, <laughs> Hapyok, ajuma.
Sabihan mo na ako. <laughs> Ayaw nga ng ajuma, no, no? <laughs> Ayan. Thank you so much. Oh, sayang ng sisig. Ay, sayang. Ayan na yung isa pa. Oh.
Oo, yung baby. Nagdi dumididi pa si baby. Oh, ayan. Sisig, sisig. Ah, ito. Tara.
Ayaw mo na?
Mm. Ah, ako, okay lang kahit walang lipstick. Ayan oh, masarap oh. Ay, di na lang.
Ito pa, ito pa, isa.
Uy, pwede ito, ma-take out. Ang sarap nito, oh. Ang sarap nito. <laughs>
Hindi ka na ng plastic. Hindi ka plastic. Balot mo.
Ayan oh.
Hindi, ibabalot ni Kuya.
Mm. Ang sarap niyan.
Ay, sorry, sorry. Hindi, ito pa. Ay, sabaw.
Wag na, nandun na yung ano.
Ay, ayaw niya ba umuwi?
Hello, baby.
Pogi niya.
Mm. Come on, baby. Mm. Gusto niyan.
Next time ulit. Oo.
Next time, next time.
Nakapasa. Sino na?
Papasayan, papasayan. <laughs>
Bye.
Oh, punta na kayo dito sa ano, Philippine restaurant. May bilyaran pa. Laro ng bilyar-bilyar tayo. Magbilyar. Magkano yung ano pag naglalaro ng bilyar?
Wala.
Ay, ah, libre yun.
Libre.
Ah, ito pala yung kanina ko pa yun.
Oo. Basta day doon, oh. For the manor.
Hmm. Ay, yan. Oh, we, ana.
Uy, walang ulan?
Ay. Ah, wala. Okay, uwi na.